Kasi parang
Indecent proposal.
indecent proposal. Tapos ko sa page ko pa lang, ang dami ko na nare-receive niyan eh.
Ano yung pinaka, pinaka malaki, pinakamahal na indecent proposal?
one hundred K.
one hundred K, isang ano lang yon?
<laughs> Date lang daw, ha?
Date lang, kakain lang.
Sabi ko, pa- parang, parang, parang medyo ano, medyo scammy to, parang ha, talaga ba?
Papayag ka ba kung date lang at kung totoo?
Totoo, sige, I, I kinda need the, ano. <laughs> I'll, I'll, hindi ako magmamalinis, I'll take it.
Oo, date lang. Tapos ikaw yung mag...
I'll take it.
Oo. Oo, one hundred K kakain lang, di ba?
Kung kakain lang. Oo.
Walang ha- walang hawak, walang touch, walang dukot.
Oo.
Duk, baka pwede naman dukot. Dudukutin ka. <laughs> Pagbigyan mo ng one hundred K yun, syempre. Dukot lang naman, parang touch lang, or pakita, ganon.
Uh, uh, flash.
Pwede ba yon?
Ay, oh, flash.
Pakita, oh, ayan, oh, ay, ulo-ulo lang mga tas ganon.
Oh, flash. Oh, ganun, ganun.
Ganon lang. <laughs>
Kapag-uusapan yan eh. <laughs>
Napag-uusapan.